Good morning mga ka-junk. Have a nice day mga ka-junk. Ayan mga ka-junk. Samahan niyo ako mga ka-junk. Mag-iikot na naman tayo. Ayan. Sana makarami tayo mga ka-junk. Tayo, medyo matraffic dito sa palengke namin. Ayan mga ka-junk.
Dito. Daming plastic. Marami ko muna sa aking boss nga. Lagyan muna natin ito ano. Plastic. Plastic. Pag ano na lang natin, yung pagpunta natin kay Henry, daanan natin. Wow, napakadami. Maganda ito. Ito na lang ang kargahan natin, medyo malaki ito. Dami, sobrang daming plastic. <laughs> Bakit? Sa kalahati. Sorry ah, sorry. Nalito lang, nalito lang tayo. Anong kalahati? Oh, ayan, six point five. seven point two. seven point two. Uy, puno tayo. Ayan. Kapit na naman tayo puno. Puro plastic.
Ay, may daga.
five plus
May daga.
four point five plus oh, eighteen.
Yan sila na mag hindi makikiluhin yan.
Ayan. eighteen point five. Tama.
one hundred percent.
May bonus na pag mga ano, top grosser.
Top grocer talaga.
May bonus.
Oy, kamusta?
Top grosser eh. May bonus eh. May top grosser.
Oy, sa bagong taon, ano ang, ano?
Ha?
Top grosser talaga.
Bagong taon. Ang layo pa ng bagong taon eh.
Malapit na?
Layo pa yun. Ilang buwan po. Wala pa nga kalahati eh.
Isang kabang bigas.
Ala, natawa si Kuya.
Oo. Mukhang sasama mo na yung tubo ko dun ah.
Kahit yung limang kilong bigas na lang.
<laughs> Yung pagod, yung pagod wala, no?
<laughs> Isang, isang kabang bigas, kasama na tubo dun.
Yung pagod wala. <laughs>
Kahit yung limang kilo na lang eh, no?
Kaya nga, kakain.
Yung mga kasirola ko doon na din ginagamit.
Oh. Kasi wala ka ng kaldero.
Ibenta na nga yung mga kaldero kasi wala na isa pa.
Hindi gid.
Ah, wala na isasain. Nako. Tapos ibibenta kaldero, bibili ng bigas. Saan, saan isasain?
Tabao.
<laughs> Sa bao. Ang tanong kung may bao. Sa, sa, sa probinsya lang yung may bao.
Oy, sunod nga ibibenta ko bahay na.
Nako, tayo tayo dyan.
Tayo dyan.
Magkaka, mapipilitan na kayo magano yan, mga tawag dito, stranger.
Dito na kami sa labas titira.
<laughs>
Pumasok sa pumasok sa ko yung ano.
Lansangan, lansangan na. Okay na. Okay, ito na yung bayad mo. Para, thank you.
Sana may sana may lumapit na daga diyan sa loob. Kaya nga lagi ako busy eh, nasa loob ko, hindi ako maka labas-labas ba.
Ah, oh, ah, sabi ko, wala siguro ako si Malo.
Hmm.
Wala, hindi lumabas. Tumatawag ako eh.
Busy. Hindi, maganda tayo motor. Wait lang. Ay, ano.
Ako, fifty-five.
Mga green. Mga lapit. Hindi mo bumili sa sako.
Paano lang sa space nila? Ako lang sa lagayan ng ano.
Ayan. Ayan mga kadyang. Pauwi na tayo. At uh, ito, napakarami nating Wilkins. Ayan, may mga speaker. Ito, puro plastic yung karga natin. May halong konting bote. Ayan, may electric fan. Hmm. Ayan mga kadyang. Pauwi na tayo. Wow. Puno, puno. <laughs>
Thank you for watching mga ka-junk.
Okay, sunod naman.
Please subscribe my YouTube channel and please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.